Antok na ako at spiritual yan. Spiritual na antok. Hindi ako nagbibiro dito mga kapatid. Baka isipin nyo na nagbibiro ako na gumagawa lang ako ng <laughs> wala lang kwenta. Pero alam nyo yung pagkaantok nga natin kasi yun yung senyales na papunta na tayo doon sa kabilang mundo. Kada gabi ay matutulog tayo or kahit hindi gabi basta matutulog ang ating katawan, pumupunta ang spirito natin sa kabilang mundo. At habang inaantok tayo na papunta pa lang tayo doon sa tulog ay papunta na nga tayo doon sa tinatawag nga na altered states of consciousness or hypnagogic state. At lalo na kapag halimbawa ay nakatulog na nga kayo, tapos nagising kayo halimbawa sa gitna ng gabi para umihi or uminom ng tubig, tapos pagbalik nyo doon sa kama para matulog, ay meron pa rin kayong parang estado na parang hindi mo alam na nasa kabilang mundo ka na ba or nandito ka pa. Yun nga, yung parang medyo antok yung feeling mo. Yun yung tinatawag nga na nasa in-between tayo o nasa gitna tayo ng gising at tulog. Diyan tayo mas nakakakuha ng mga impormasyon. At kung tutuusin talaga nga natin, yung meditation na ginagawa natin ay para tayong nananaginip ng gising or natutulog pero gising din tayo. Parang medyo malabo yung <laughs> sinasabi ko, pero kaya nga medyo kabaliktaran yung mga sinasabi ko kasi nga ay nasa gitna tayo ng pagkatulog at pagkagising. At yun nga ang tinitiis ko talaga mga kapatid kapag halimbawa akay natulog ako, tapos pag nagising ako, tapos meron akong mga panaginip nga na pinagdaanan at para ma-recall ko yon ay kailangan mag-relax ako, tapos isipin ko kung ano nga ba yung mga pinagdaanan ko kanina bago ako nagising. Minsan ay mabilis lang dahil sobrang tingkad talaga ng karanasan ko. Minsan naman ay parang medyo mahirap hagilapin yung panaginip ko. So nangyayari talaga yan minsan depende sa kung saan tayo galing at kung gaano kataas yung enerhiya doon sa lugar na yon. Tapos kung gaano ka pagod tayo sa ating mga katawan, minsan kasi sa sobrang pagod natin ay hindi na natin natatandaan talaga yung mga panaginip natin or mga karanasan natin sa ibang mundo. Nakadepende sa iba-ibang factors bukod pa nga sa pagkabukas mo na sa spiritual. Pero ang punto ko lang talaga dito mga kapatid ay may halaga yung estado nga na antok tayo. At para maging mas maalam, mas maging mahusay nga doon sa pag-recall natin sa mga panaginip ay dapat maging relax tayo at maging komportable, maging aware doon sa ating mga estado sa kamalayan. Katulad nga, sinasabi ko, ang meditation ay parang nananaginip tayo pero gising tayo kahit papaano. So habang mas nagiging bihasa tayo sa pagme-meditate ay mas nagiging bihasa din tayo doon sa dream awareness natin. Kasi lahat yan ay mga tinatawag na altered states of consciousness. Tapos yung mga hindi naman sinasadya ng mga tao, halimbawa yung out-of-body experience na parang namatay yung katawan tapos yung spirito lumalabas. Ganon din yan, may estado na parang iba yung ating isipan. Tapos yun nga, dahil nga nandito tayo medyo sa gitna ay mas nakakakuha tayo ng mga impormasyon at maibabalik dito sa pagkagising natin. So habang mas nagiging komportable tayo doon sa kalagitnaan nga or nasa gitna lang tayo ng mga tulog at gising, mas nakakakuha tayo ng mga impormasyon at enerhiya mula sa ibang mundo. Ito yung tinatawag ng iba na nandito tayo sa mga alpha or di kaya mga theta brainwave states. Pero conscious natin ginagawa yan sa pamamagitan nga ng meditation or mga dream awareness. At kailangan sana natin i-journal ang mga yan para talagang mas mapagtuunan ng ating isipan na, oh, importante pala para kay Eric na matandaan yung mga ganyang karanasan, kaya bibigyan natin siya ng enerhiya para dyan. Practice talaga mga kapatid ang kailangan natin at kahit nga <laughs> inaantok tayo ay gawin pa rin natin yung trabaho natin. Kaya nga ako ay meron akong audio recorder. Itong nakikita nyo dito, nagre-record ako sa ganyan sa kada gabi na nagigising ako sa gitna ng gabi nga. O di kaya minsan ay magsusulat kung kailangan isulat kasi yung mga orasyon minsan kapag sasambitin mo ay pwede ngang makasira ng mga audio recorder, kaya mas maganda ay isulat na lang sa papel. Ako nga ngayon mga kapatid ay medyo antok na ako, baka nakikita nyo sa mga mata ko, pero tuloy pa rin ako dun sa ginagawa kong trabaho. Tapos meron pa akong mga kailangan minsan gawin na mga dasal sa gitna ng gabi or gigising ako ng mas maaga. Depende sa kung ano ang sitwasyon, kung ano ang kailangan kong gawin na mga misyon ko nga sa kabilang mundo. Bukod pa nga dito yung mga ginagawa ko talagang misyon na pumupunta ako sa iba-ibang lugar sa mga spiritual na mundo. Kung kaya kapag inaantok tayo ay wag lang natin baliwalain yan kasi voluntaryong pagpasok sa ganyang estado na kahit hindi naman masyado pagod pa yung katawan natin ay parang nire-relax natin siya na parang tulog siya pero gising pa rin para tayo ay makapasok sa ibang estado ng kamalayan sa ating isipan. Kasi sumusunod yan eh kung ano yung ginagawa natin sa ating katawan, meron ding magiging epekto yan sa ating mga isipan. Kaya nga yung breathing na mas relaxed, na mas dahan-dahan, tapos mas malalim, tapos nakarelax lang na pwesto, hindi ka gumagalaw, tapos yung mata mo ay nakarelax lang, huwag yung masyadong pikit na ganyan, yung saktong pikit lang na parang hindi ka nagpepwersa sa sarili mo. Tapos kusa na lang na may makikita ka sa likod ng mga mata mo. At yun na nga yung third eye. Hindi mo kailangan tumingin dun sa taas na nandito daw kasi yung third eye. Pwedeng diretso lang yung tingin mo, tas relax ka lang. Parang medyo nakabukas nga yung eyelids eh, yung mga, yung mga talukap ng mga mata natin. Hindi kailangan na sobrang saradong-sarado kasi nga ay masyadong masistress <laughs> yung sarili mo dun sa ganyan. Tapos hindi ka na makakapasok sa mga lagusan. Parang sa pagtulog lang din natin, hindi naman tayo ganyan matulog na parang, ah, gusto ko isarado talaga yung mata ko, di ba? Relax lang, tapos pasok ka sa mga lagusan, yung pagkaantok nga na mananatili tayong gising, yun yung key. At yun din yung susi sa lucid dreaming ha. Lalo na kapag mag-astral projection ka, na aware ka doon sa mismong pagkagising mo, tapos dahan-dahan kang papasok nga sa ibang mundo.
Mas mahirap gawin yan, medyo advanced na din yan, pero kapag mataas ang enerhiya mo dahil nga sa kabanalan mo ay mas madali mong magagawa yan. Minsan din ay hindi na nga sinasadya lang ng mga tao, talagang nangyayari lang para makita nila kung ano yung katotohanan sa spiritual. So yun yung magiging ebidensya sa kanila na kasi pag nakakita ka na sa sarili mo na, oh, yan pala yung katawan ko, nakalabas ako, spirito ako, malalaman mo yung totoo na talagang, ah, okay, meron talagang kabilang mundo, meron talagang spiritual kasi nakita ko yung sarili ko na hindi pala ako yung katawan lang. Tapos mas makukuha natin yung impormasyon na yan kapag may pagkaantok sa ating mga katawan dahil nga yung relax na yan ay parang mas nakakapasok na tayo sa kabilang mundo pero nandito pa rin tayo kahit papaano. At makikita nyo iyan, yung mga ginagawa ng mga medium, mga psychic, tsaka yung mga tinatawag nating mga propeta ay pumapasok nga sa ganitong mga estado sa kanilang kamalayan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung pagkaantok natin at yung pagtulog natin mismo ay importante talaga para sa ating spiritual na paglago. Ang pinakamaganda nga talagang meditation ay ang pagtulog natin, kaya lang hindi lang natin natatandaan kung ano yung mga pinagdadaanan natin sa kabilang mundo. Kaya nga para tulungan ka kapatid ay gumawa ako ng free gabay sa panaginip para maaral mo kung ano ang iba-ibang klase ng mga panaginip. Sana masundan mo yung free gabay sa panaginip course ko na yan. Click mo ang link sa post description o di kaya sa comment kung sundin mo ang free gabay sa panaginip course na yan, tapos magpatuloy ka sa kabanalan at pag-meditate mo sa free third eye meditation na tinuturo ko, mas magiging aware ka na sa mga panaginip mo at makikita mo na totoo pala yung sinasabi ko na kapag meron kang pagkaantok ay mas makakakuha ka ng impormasyon mula sa ibang mundo. Pero i-control natin, maging aware tayo at mag-relax, mag-enjoy tayo, paglaruan natin kung ano yung estado ng kamalayan sa pagiging antok natin. Kasi yan yung susi nga para mas makita natin yung pagtulay ng impormasyon mula sa kabilang mundo papunta rito sa mundo ng tao. Sweet dreams mga kapatid, click mo ang link sa post description. Maraming salamat po at God bless.